Magandang buhay mga kaibigan. Tayo po ay magluluto ngayon ng ulam. Ang gagawin nating ulam ay sinigang na isda. Narito po ang mga sangkap. Ang kangkong, bunga ng sampalok. <laughs> Hindi ko mabagit-bagit ah. Kamatis, luya, green na sili, and sibuyas. Ngayon po, bago natin ilalagay, nagpakulo muna ako ng tubig kanina. Pag kumulo na siya, magpapakulo muna kayo ng tubig. Tapos ilalagay po yung pampaasim, yung bunga ng sampalok. Okay? Iwan muna natin, hintayin natin kumulo mga kaibigan. Ayun. Kumulo na. Pag kumulo na, ilagay po natin yung hilaw na sampalok, yung bunga ng sampalok. Ngayon po, palalambutin natin yung sampalok bago natin ilagay yung ibang ingredients. Okay, takpan uli. Okay. Ngayon po, malambot na po yung sampalok na hilaw, bunga ng sampalok. Ilagay natin yung mga sangkap niya na kamatis, pampaganda ng kutis, ang luya, ginger, ang siling green and sibuyas. Ngayon po, isabay na rin natin yung isda. Naghugas po ng kamay, kailangan malinis ang kamay nyo. Yan, ilagay natin yung isda. Okay. Ang huli po natin ilalagay yung kangkong. Kasi yung mga gulay na kangkong, lalo yung mga ganyan, mabilis lang po maluto yan. Ngayon po yung isda, mga sangkap, ay atin po itong pakukuluan. Okay? Yan. Sinigang na isda. Okay, takpan po natin. Takpan po natin, pakukuluin. Saka kung luto na yung isda, ay saka natin ilalagay yung kangkong. Okay. Okay. Kumulo na, lagyan po natin ng pampalasa. Lagyan po natin, titimplan po natin ng asin. Ay, dami. Yan. Yan. Asin. Para malaman natin kung okay ba yung yung timpla. Luto na yung isda. Ang isusunod natin yan pag nasa timpla na ay walang iba kundi yung
Yan.
kailangan nasa timpla ha.
Kunti pa. Masarap na sinigang na isda ang ulam sa oras na ito na may sampalok. Sinigang na isda sa sampalok. Okay, timpla, tikman kung okay na ba yung timpla ng ano. Part 2. Ngayon, ilagay na natin yung kengkong kangkong. Dahil ito yung pinakahuli. Ito yung pinakahuling sangkap. Pakukuluan lang natin to kapag kumulo na, kainan na.
Eh? Kay Johnson kayo? Na ano? Uy! Yan.
Yeah, pakukuluan muna natin.
Sabon? Safe ba?
Pakukuluan muna natin. Tatakpan muna natin. Takpan muna natin. Takpan. Okay. Okay. Tingnan po natin. Yes! Okay, ang kangkong po ay nakuluan na. Ibig sabihin niyan, luto na yan. Hindi pwedeng i-overcook yan. Luto na po. O, muli ating titikman ang luto. Sarap! Sarap, sarap. Ang sarap na ulam. Papatayin na po natin para tayo po ay mananghalian na. Thank you, thank you sa panonood mga kaibigan. Ibig sabihin mo ba dito lang sa ano.